Posibleng magkaroon ng taas singil sa kuryente ang MERALCO ngayong pong buwan. Sabi ng MERALCO, sa ngayon wala pang final na numero kung magkano ang posibleng dagdag singil. Hinihintay pa kasi ng MERALCO ang final billing mula sa mga power supplier at transmission operator. Inaasahang ilalabas ang final rate sa susunod na linggo. Mayroon naman daw pagbaba sa generation charge batay sa datos mula sa spot market operator.
Nag-radio challenge ang Pilipinas sa isang warship ng China na namataan malapit sa Kalayaan sa Palawan. May ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
The Chinese warship 525, this is Philippine government vessel 17. You are state party of UNCLOS. You are endangering the relationship of our countries. Leave immediately. Over.
Sa pangatlong araw ng Embedded Maritime Patrol ng AFP sa Kalayaan Island Group, nagpakita ang isang Jiangkai class frigate ng China na may bow number 525 kasama ang dalawang Chinese maritime fishing vessel mag-alas 8 kaninang umaga. Na-detect ng BRP Andres Bonifacio ang Chinese warship habang dumaraan ito ng may Panata o sa may Panata Island. Lumapit ang Chinese warship at agad itong ni-radio challenge ng BRP Andres Bonifacio. Hindi raw agad sumagot ang Chinese vessel pero matapos ang ilang ulit na challenge, sumagot na rin ito. Lumapit daw ng hanggang 4.6 nautical miles ang barko ng China pero wala naman itong ibang ginawa kundi mag-counter radio challenge. Kasalukuyang namamataan pa natin itong Chinese warship na nakabuntot sa sinasakyan nating barko habang patulak tayo pabalik ng Pag-asa Island.
Naglayag na ang BRP Teresa Magbanua patungong Japan. Idinaos kanina ng Philippine Coast Guard ang send-off ceremony sa Pier 13 sa Port Area, Manila. Sasali ang BRP Teresa Magbanua sa ikalawang Trilateral Maritime Exercise kasama ang US Coast Guard at Japan Coast Guard na gagawin sa dagat sakop ng Kagoshima, Japan. Layunin ng mga nasabing maritime exercise ang paigtingin pa ang collaboration at cooperation ng mga Coast Guard ng Amerika, Japan at ng Pilipinas. June 2023 nang unang idaos ang Trilateral Maritime Exercise sa Bataan.
Sari-saring traditional Filipino handicraft ang ibinida sa isang exhibit sa Intramuros, Maynila. Ang mga handicraft sa Likha 4 exhibit gawa ng mga Pinoy artisan mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mayroong makulay na banig na mula Tawi-Tawi, pati pottery mula Sagada. Mayroon ding mga damit, basket at wood carvings. Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos at ilang opisyal ng gabinete ang exhibit. Present din ang ilang Sparkle Stars na bilib sa ganda ng gawang Pinoy. Sabi ng organizer ng Likha 4, ibinibida nila ang pagtuturo at paggawa ng traditional Filipino handicraft bilang paraan ng pagpapamana ng mayamang kultura ng Pilipinas sa mga susunod na henerasyon. Libre po ang entrance sa Likha 4 exhibit na bukas sa publiko simula ngayong araw hanggang sa linggo, June 8.
Ito ang GMA Regional TV News.
Halos 50 bahay ang nasunog sa isang residential area sa Glan, Sarangani. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Hindi bababa sa 8 fire truck ang rumisponde. Agad lumikas at nagsalba ng ilang gamit ang mga residente. Electrical short circuit ang tinitingnang sanhi ng BFP. Mahigit 375,000 pesos ang tinatayang halaga ng pinsala. Walang napaulat na nasaktan sa sunog.
Malaking problema ngayon ng ilang magsasaka ang pamimeste ng mga kuhol sa mga palayan sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Sinira kasi ng kuhol ang kanilang mga punlang itinanim noong huling linggo ng Mayo. Itinaon pa naman daw ito ng mga magsasaka 2 linggo bago patubigan ng National Irrigation Administration ang mga kanal sa lugar. Naglabasan at dumami raw ang mga kuhol kasunod ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Batid na raw ito ng Mangaldan Municipal Agriculture Office at pag-aaralan ng sitwasyon.
Mga kapuso, maging mapanuri at mag-ingat sa mga video ng mga personalidad o artista na nag-iendorso ng mga produkto online dahil baka peke yan at ginamitan ng deepfake. Alamin ang payo ng isang eksperto kung paano hindi maloko ng mga content na yan sa aking report.
O eto ha, tested and proven ko na to. Huwag kang gagamit ng Starlink Wi-Fi modem na ito kung ayaw mong bumilis ang signal mo.
Ang videong ito peke at gawa lang ng Artificial Intelligence o AI sa pamamagitan ng deepfake.
Uulitin ko ha, kung ayaw mong bumilis yung signal ng Wi-Fi mo, eh huwag kang gagamit ng Starlink.
Babala mismo ni Kapuso Comedy Genius Michael V, hindi niya ini-endorso ang produktong binabanggit sa advertisement.
Dati akala ko yung satellite internet eh para lang sa mga astronaut.
Siyempre, na-alarm kaagad ako. Tsaka alam ko kasi maraming mga netizens, maraming mga mahilig sa social media na baka maapektuhan in a negative way, baka maniwala.
Agad gumawa ng vlog ang Comedy Genius para pasinungalingan ang kumakalat na video.
Sobrang ganda pag ganito yung Wi-Fi mo. Hindi ito sponsored. Huwag kang gagamit ng Starlink Wi-Fi modem na ito kung ayaw mong bumilis ang signal mo.
Inireport na rin daw niya ang nagpost at blinak ito sa kanyang mga social media pages.
Titignan natin kung ano ang gagawin niya kasi pagka persistent siya, pagka gumawa pa siya ng action at inulit niya, mukhang gagawa na namin ng legal action.
Sa deepfake, pinag-aaralan ng AI ang itsura at tono ng pagsasalita ng isang tao para magaya ito ng tila totoo. Ayon sa isang technologist, mas nagiging mahirap na nga daw malaman ang deepfake sa totoong video. Kaya ang mga social media users dapat laging tamang duda. Pinakamainam pa rin daw na pag-aralan ang mensahe ng video. Tugma ba ito sa personalidad ng nagsasalita? At kung personalidad ang nasa video, makikita ba sa ibang platforms tulad ng telebisyon at radyo ang kaparehong endorsement?
Kunyari, nanonood ka lang, nagbabrowse ka, tapos tinitingnan mo, kung hindi mo naman ine-expect na deepfake siya, hindi mo agad susuriin yung isang video. Kaya mahirap malaman kung siya ba talaga ay deepfake video or hindi. Diba? Ngayon, kung tingnan mo, ay parang may kakaiba.
Fake din ang mga videong ito na ginamit sina 24 Oras anchors Mel Tiangco at Vicky Morales para magmukhang nag-i-endorso ng mga investment kasama ang ilang malalaking pangalan sa pagnenegosyo.
Ang Kapuso anchor at reporter na si Mariz Umali, ginawan din ng deepfake at pinagmukhang may ibinabalita tungkol sa isang produkto. Ang doktor na ginamit sa deepfake video, nagsampa na ng reklamo sa NBI laban sa mga nagpapakalat nito sa social media.
Yung mga pasyente ko mismo, naapektuhan din dahil ang feeling nila yung credibility ko ay puros nagbebenta lang ako ng kung ano-ano. So naapektuhan yung reputation ko as a doctor. Natatakot ako na baka pag may nangyari sa kanila, eh akong mabuntungan nila.
Ang Department of Information and Technology may ginagawa na raw para labanan ang pagkalat ng deepfake. Dahil sa mga peking endorsement, marami na raw kasing nagrereklamo sa kanila na napaniwala at naloko ng mga peking endorsement. Bukod sa mga telco, tuloy-tuloy daw ang pakikipag-usap ng pamahalaan sa mga social media platforms para agad mablock ang mga peking endorsement na ito.
Ang tawag po doon sa mekanismo na yon, geo-blocking, geo-locking. Yung same mechanism po ng technology na yan, yun yung sinasabi ko sa mga streaming platform at sa mga social media platform. Alam nyo, kaya nyo namang i-prevent yan proactively eh.
Sa bilis ng pag-usad ng teknolohiya, hindi nga raw malayong dumating ang panahon na mga eksperto na lang ang makapagsasabi kung peke o hindi ang isang video o litrato, kaya mahalagang suriin at pag-aralan ang mensaheng nakapaloob dito. Huwag agad maniwala at ugaliing i-double check kung totoo o hindi ang inyong nakikita sa social media. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Naniniwala po ang ilang HIV support group na isa sa mga dahilan ng pagtaas ng mga bagong kaso ng HIV ay ang pagtaas ng bilang ng mga nagpapatest. Sa press con ng Love Yourself, sinabi nilang nag-aalala sila sa cutback ng USAID at Global Fund na maaring makaapekto sa pagtulong sa mga kaso ng HIV. Maaari daw kasing umabot sa 50% ang cut pagdating ng 2027. Kaya hinihimok nila ang gobyerno na gumawa ng aksyon ukol sa pagtaas ng kaso at huwag umasa sa foreign funding. Samantala, magde-deploy ng mga tauhan ang PNP Highway Patrol Group sa mga lugar na hindi umiiral ang no contact apprehension policy. Ayon sa PNP-HPG, magtatalaga sila ng mga tao sa hindi sakop ng jurisdiction ng MMDA tulad po sa probinsya at iba pang lungsod. Bahagi rin daw ito ng mas pinaigting na police visibility at layo nitong mapabilis ang daloy ng mga sasakyan. Samantala sa Metro Manila, humigit kumulang 100 daw ang kanilang nakadeploy na tauhan. Tututukan daw nila ang pagsita sa mga motorista, partikular yung mga nagtatakip ng plaka.
Sabi nga nila, a good day starts with a good breakfast.
Ganyan po ang naranasan ng isang bumisita sa Ifugao.
Pero ang panalong experience hindi lang daw dahil sa inalmusal.
The view is viewing. Simpleng silog man ang nakahain, mapapasarap pa rin ang kain.
Paano ba naman overlooking sa bawat subo ang majestic Banaue Rice Terraces? Busog na busog ang tiyan, busog pa ang mata. Step by step, sumakses daw talaga ang traveler na si Pia Garcia. Pangarap niya kasing makita in person ang sikat na Hagdang-Hagdang Palayan. Ang perfect breakfast view, mahigit 100,000 na ang views sa TikTok. Trending!
Trending!
Trending! Ganda, di ba? Happy weekend! Naway ganyan ang maging view natin.
Correct.
At